Mainit at bakbakan sa pangalawang linggo ko sa trabaho. Tapos kinulang pa kami sa manpower. Kulang kami ngayon sa tao kaya kailangan namin magdoble kayod. Pero shout out muna sa batang executive chef namin. Bali dalawa kaming namumuno dito sa kusina. Yung executive chef na more on sa admin ang trabaho, pero tumutulong naman siya sa pag-prep at during the service. Ako naman na head chef ay hands-on naman sa kitchen operation. Ngayong linggo ay talagang kulang na kulang kami sa manpower at sa ngayon ako ay naghahanap ng dalawa pang chef. Isang sous chef na kung saan ay magiging katuwang ko sa pag-manage ng kitchen operation, kaya kailangan ko yung dati nang may karanasan bilang isang sous chef. At yung isa naman, kailangan ko ng junior chef na kung saan naman ay tutulong sa pag-prep, pag-organize sa kusina at ng mga bagay-bagay. Bago ako magpatuloy, commercial muna tayo. Kawayan mo nga, Alex, at pakitaan mo ng talent mo. Sana'y napasaya at na-entertain kayo ni Alex. Isa talaga sa nagustuhan ko dito kasi walang toxic at magaan lang ang trabaho kapag walang kupal na akala mo ay tagapagmana. Pero mabalik tayo sa topic. Alam nyo ba na mas gusto ng employer ko yung mga Pinoy kasi masisipag daw at merong inisyatibo. Ganyan ang lahing Pinoy. Kakaiba ang appeal pagdating sa ibang lahi. Dahil nga kulang kami sa tao, pakiramdam ko dito parang may humahabol sa akin. At wala akong permanenteng section na ginagalawan. Kung baga, all around ako ngayon. Mapakanapis, entree at sa main, lahat ay binabanatan ko. Extraordinary week din pala kung maituturing ko ang linggo na to dahil sa unang pagkakataon ay makakasama ko ang aking commander o may bahay dito sa trabaho. Oo, tama ang narinig nyo. Kasama ko ngayon sa trabaho ang aking partner at siya ay pinasok ko dito bilang isang cook. Kahit na ang kanyang background ay trabahong opisina, pero sabi niya sa akin, gusto niya na raw mag-change career at gusto niya maging pastry chef. Kaya ayun, siya ngayon ang nagpe-prep ng dessert. Habang abala ako sa pag-pre-cook ng side dish ay bigla kong nakita yung executive chef namin. Ayun, nahawa ko na sa pag-video-video dahil gusto niya rin daw maging content creator. Kaya nagulat talaga ako nung nakita kong nagvi-video na rin siya. Sa mga oras na to, ayan yung kasagsagan ng pagkabisi namin dahil dinner service na rin. Bali nakatoka naman ako sa pagluto ng main at ako na rin ang nagpe-plating. Meron kaming dalawang option para sa guest na kung saan ay pwede silang pumili ng gusto nila, either pan-fried snapper or slow cook lamb ragu. Di pala kami dito nag-offer ng a la carte. Usually pag breakfast ay buffet style at eggs to order. Sa lunch naman at sa dinner ay set menu naman. Kulang man kami sa tao ngayon pero di naging hadlang dahil sa pagtutulungan namin sa bawat isa. Kasi nga, wala ditong magulang kaya kahit papano ay na-survive naman namin yung dinner service. Tapos, medyo inspired pa ako dahil kasama ko na yung partner ko sa trabaho na kung dati ay di siya makarelate sa mga kwento ko pagdating sa kusina, Pero ngayon, alam niya na yung mundong ginagalawan ko sa larangan ng pagkukusina at alam ko na balang araw ay magiging magaling din siya bilang isang pastry chef. Eto na yung pangalawang gabi ng service namin at this time, mas naging smooth yung flow ng service dahil napagplanuhan na namin yung mga bagay-bagay na kung saan ay mas mapapadali yung trabaho namin. Bale, ako naman ang nakatoka sa canapes at sa entree. Tapos ngayon, meron kaming na-hire na isang junior chef para tulungan kami para sa isang araw dahil temporary lang naman siya. Yung executive chef naman namin, siya rin ang nagplating ng sa main. Tapos yung junior chef naman ay siya naman ang nagplating ng dessert, pero tulong-tulong na kami para mas mabilis ang trabaho dahil after ng dessert ay pwede na kami mag-closing at para makapagpahinga na rin kasi usually natatapos kami ng service ten P M na. Pero ngayon, medyo napaaga dahil sa naging smooth yung flow. Kung nandyan ka pa rin na nanonood, i-comment mo nga kung nasaan ka para alam ko kung saan umabot ang video na to.
Pauwi na sana kami kaso <laughs> na-extend ng siguro mga tatlong oras pa. Pero okay lang naman. Supposed to be na sasabay kami sa mga guests namin, pero ngayon mag-ano lang kami, magbababay, ganyan, ganyan ba? Hmm? Bakit orange? Bababay lang kami ganyan. Tapos yun, mamayang hapon kami naman ang uwi.
Usually, sumasabay na ako sa mga guests pa uwi, pero ngayon, magbababay muna kami sa kanila.
Bye-bye!
Nag-extend lang kami ng ilang oras dahil magluluto muna ako ng lunch para sa mga natirang guests. Pero after ko magluto, ay nag-prepare na rin kami agad ng mga gamit para kami naman ang uuwi.
Ngayon, kami naman ang uuwi. Anong oras na? two thirty na. At uh, pauwi na. Natapos na naman ang isang linggo na naman na ano, na trabaho.
Isa sa nagustuhan ko dito kasi di gaanong nakaka-stress at talagang ramdam mo yung work-life balance. Muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing di baling pagod sa trabaho basta nasa tama ang sahod. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa